Kaugnay na balita mga kabrigada, ang N B I isisilbi ang subpoena ngayong araw sa mga kasali sa Zoom meeting ni Vice President Sara Duterte. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sisilbihan ngayong araw ng N B I ng subpoena ang lahat ng dumalo sa Zoom meeting ni Vice President Sara Duterte noong nakaraang Biyernes ng madaling araw, November twenty-two. Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, na-identify na nila kung sino-sino mga kasali, pero paglilinaw niya, yung mga actively participated lamang ang iimbitahan sa pagdinig. Nasa labindalawa ang padadalhan na subpoena, kabilang na ang Zoom account owner. Tatanungin sila kung ano ang nangyari at bakit pinagmumura ni V P Sara si Pangulong Marcos, ang unang ginang at si House Speaker Martin Romualdez bago mag-December eleven ang itinakdang pagdinig para sa kanila. Samantala, napatunayan na ng N B I na hindi A I-generated at authentic ang naturang viral video kung saan inihayag ng bise ang tangkang asasinasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.